Palit tayo ng brake pads. Paraan, sa likod natin pinalitan. Ngayon, sa harap naman.
Palitan mo na?
Oh, palitan ko, John.
Ay, ito na.
Turuan mo ako, John.
Di, ano mo, isabit mo dun sa ano dun.
Hmm?
Yan, isabit mo dun ha. Para maikot siya.
Ay, ito?
Ito.
Ah. Kaya pala ikot ako nag-ikot, hindi umiikot. Ay, umiikot siya pero hindi natatanggal.
Kasi imbis na alauna ng oras, puro sila sablay tira nila. Kahit yung wala, tumira ng tres.
Tingnan mo, Jun, parang nasu na ano siya, oh.
Ha?
Ay, wala pudpud.
Oo, puro talaga tagalan. Kahit pag manipis masyado, pinapalitan na yun.
Ay.
Yun.
Alin dito?
Yung baba.
Ito?
Kung paano, tingnan mo ano kakasya.
Tagal naman ito matanggal. <laughs>
Ha?
Tagal matanggal. Pero okay na.
Tanggal na?
Oo. Uh, medyo matagal nga. <laughs> Hindi matanggal, Jun. Hindi matanggal.
Ha?
Hindi matanggal.
Naiwan mo ba?
Yung wala sa Jun. Jun, para saan to, Jun? Ito. Tama ba yung pagkalagay ko?
Hmm?
Tama ba? Ito kasi merong parang lock. Tama ba pagkalagay ko?
Mm-hmm.
Okay na.
Hmm. Para tingin mo.
Hmm?
Yan.
Ah, parang ibuka ko.
Iyo, pasok mo talaga yan.
Ayan.
Yan, tapos, isulod mo yun.
Ayan. Ha?
Okay na, okay na yung ganyan, tapos i-brake mo yun. Para lang, yan, okay na, okay na. Yan, okay na, yan, buka na.
Hmm.
Yun na yung ano niya, yun na yung plate.
Hmm. Oops. Jun, pwede double check mo, Jun. Pati yung pag-lock.